Mga kabarangay, kami po ay mag-iikot, no? Kasama ang uh, BILMODA driver. Oh, may driver doon sa isa, dito din. Mga kabarangay, narito po tayo ngayon sa isla ng BORACAY, dito mismo sa terminal ng uh, BILMODA. Ang BILMODA, mga kabarangay, ay isang uh, transport group na recognized ng L G U Malay para sa kanilang livelihood program dito sa isla ng BORACAY. Alamin natin, no, kung anong meron dito sa BILMODA, katulad ng uh, pamasahe, yan. At ano pa ang mga function nila o ano pa ang mode of transport na maihatid ang mga pasahero, no? At ilang mga ginagawa nila bilang mga uh, drivers ng uh, BILMODA. Mga kabarangay, partner, anong pangalan mo?
Ako nga pala si Danilo Kawaling, uh, mas kilalang Nonoy Kawaling.
Uh-huh.
Uh, about po sa uh, tariff po namin is, ang minimum po namin is thirty pesos.
Uh-huh.
Uh, if halimbawa na malapit, nagpahatid ang pasahero is thirty pa rin yun.
Uh-huh. Uh-huh.
Then kung medyo uh, insakto doon sa tariff na minimum is thirty pesos. Then uh-huh. kung palayo ng palayo is iba naman yung tariff rate.
Uh-huh. Mula dito sa G T Port papuntang Dimol.
Ah, G T Port Cagban to Dimol, ang tariff rate po namin dyan is sixty pesos.
Oo. Mula dito sa G T Port papuntang Barangay Hall ng Manok-Manok.
Ah, Cagban, G T Port to Manok-Manok Barangay is thirty pesos.
Yun ang sinasabi mong minimum.
Minimum. Yun ang sinasabing minimum.
Yan. Oh. So meaning, ang ating mga turista ay nakakasiguro ng mga pamasahe according sa ordinansa.
Yes po. According po sa ordinansa, yun po dapat ang talagang sinusunod kasi legally na yung legalized na yung ah, asosasyon ng BILMODA.
Okay mga kabarangay, makakasiguro na ang mga turista pagpamasahe ang pinag-usapan dito sa BILMODA sa kanilang patutunguhan. Partner, anong pangalan natin?
Ako po si Hermie Reyes ng uh, BILMODA.
Hmm. Hmm. Matagal ka ng driver.
Matagal na po, matagal na po akong driver. Since po na na-recognize ng BILMODA Association.
Happy ka naman naging driver ng BILMODA?
Ay, opo sir, kasi kahit pa paano kumikita din po kami.
Oh.
At malaking uh, punto ito, malaking tulong sa amin bilang mga habal-habal driver.
Salamat. Ah, bukod sa nagpamasahero ang BILMODA, ano pang merong maibigay ang BILMODA?
Uh, meron po kaming common carrier na tinatawag, yun pong mga bagahe na pwedeng ipahatid ng kung sino man pong uh, pasahero.
Oo. Oo.
Halimbawa po, magpapahatid sila sa ganong lugar, kagaya po ng Bureau of Fire.
Oo.
Tapos diyan po sa may uh, bandang uh, Terta Spa.
Mm.
Kami po ay tumatanggap din po kami ng mga bagahe na pwede po naming ihatid dito po sa aming uh, asosasyon na BILMODA.
Mm. Mm. Parang ang dating, parang parcel pwede din, ah. Yung naghahatid.
Ah, depende po. Pwede rin po kung parcel.
Mm.
Wala po kaming pinipili, basta kaya po ng aming sasakyan.
Halimbawa, halimbawa, kung may magpadala ng gamit, ano, isabihin na, itong karton ko, pakihatid doon, parang gano'n?
Opo sir, ganyan po. Ah, halimbawa ay gustong ipahatid sa bandang uh, uh, Dimol, yung uh, kanilang bagahe.
Mm. Mm.
Ayun po ay kinakarga namin sa aming sasakyan. Depende po sa laki. Pero kung sobrang bigat po na hindi naman kaya, ay hindi namin po yan ihatid.
Mm. So, ang presyuhan magdidepende na sa usapan ninyo?
Opo sir, parang ganun din po sa pasahero sir. Meron pong minimum at meron din pong uh, depende sa layo.
Ah.
Halimbawa, yung thirty pesos uh, dyan lang sa may Bantod o kaya sa Barangay Hall ng Manok-Manok, eh, sa minimum po yun ang aming sinisingil.
Barangay Hall. Mga kabarangay, hindi lang pampasahero ng turista at mga lokal, kundi kung mayroon kayong padala, ay handang-handa na rin ang BILMODA. Atin naman tanungin ang uh, isang BILMODA driver kaugnay sa mga safety measures o anumang uh, mga bagay na ikakaligtas ng mga pasahero o mga driver sa kanilang uh, pagbibiyahe. Partner, anong pangalan mo?
Ah, ako nga pala si Johnny Bentor Junior Ah, dati ah, BILMODA ri- ah, driver din po ako.
Bali, ang safety po namin about sa pasahero is ah, meron po kaming mga life insurance, covered po namin ang mga pasahero natin. Tsaka nakakasigurado po kayo na safety po ang mga pasahero natin dahil may mga last name po kami sa likod namin and mga number po. Ito po.
Oh, ayun.
So makakasigurado po kayo na mahatid po namin ang, ang, ang ating mga pasahero, lalo na mga turista, kung saan po sila paparoon.
So speaking of insurance, sa mga accident ba yan o paano?
Pasahero at tsaka driver po, covered po namin yung mga pasahero about sa insurance po na yan.
Alam mo partner, ang turista ay nangangailangan ng safety, safety sa peace and order o kung sa ano man na mga sakuna o ano mang crimes, no? At uh, ito ay napakalaga sa ating uh, isla, no? O kahit sa nabayan. So ano ang masabi mo pag uh, hinatid mo sila? May gabi, may araw.
Ah, ah, gusto ko lang po eh, sabihin sa mga local natin na mga pasahero or sa mga turista natin na sumakay po kayo sa BILMODA dahil may kami po ay may identity po kami. Madali po kami matrace kung sino po kaming mga rider. Ayun na po.
At mahatid sa kanilang patutunguhan na ligtas.
Mahatid po namin kayo, guarantee po yan na mahatid po namin kayo sa paroroonan nyo, sa mga destination po ninyo.
Yan po mga kabarangay ang ilang mga sinisiguro sa atin ng mga BILMODA riders na kung saan ang ating mga turista at mga lokal ay maihatid sa kanilang mga tahanan at sa kanilang mga resort na ligtas. Ito naman ang isang driver ng uh, BILMODA na ating tatatungan. Partner, anong pangalan?
Ako po si Orbel Bangalisan, isang BILMODA driver.
Hmm. Partner, may tanong ko lang. Kayo ay nagkakaroon ng paghatid ng mga common uh, uh, carrier at saka yung naghahatid ng mga turista, naghahatid ng mga lokal na mga pasahero. Bukod doon, ano pang ginagawa ng BILMODA?
Naghahatid kami sa depende sa bisita. Pag sinabing mag- mapunta sa ma, ah, magandang tanawin, natin po namin sa Bulabog, Mount Luho, at saka Puka Beach.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nag-service po kami ng magandang ah, assessment sa mga pasahero para sa magandang tanawin.
Hmm. No. So mag-enjoy sila.
Nag-enjoy po sila. Hindi sila mag mag-alanganin at saka talagang enjoy talaga sila.
Yan po mga kabarangay, sila po ay naglalantor o tinutor nila ang mga turista para sa kanilang uh, pag-enjoy, no, sa kanilang patutunguhan dahil maraming tanawin dito. At bukod pa dyan, uh, partner, uh, ligtas na may hatid sila.
At saka ligtas sila.
No.
Wala silang kwan dahil naka-insurance lahat ng mga pasahero.
No. Hindi lamang naka-insurance, bagkus nakakasiguro sila na legit ang kanilang sasakyan dahil sa BILMODA na in-acknowledge ng uh, ordinansa ng L G U.
Opo. At saka kompleto.
Uh, kompletos recados mga kabarangay ang BILMODA para sa paghatid sa ating mga turista at mga lokal sa patuloy na pagpamamasyal dito sa isla ng Boracay. Sunod naman natin ang isang driver ng BILMODA. Anong pangalan, partner?
Pangalan ko po ay Patricio Maming.
Taga Manok-Manok yun?
Ah, uh, po, Santo.
Boracay.
Manok-Manok Santo.
Oh. Mga kabarangay, tanungin naman natin kung ano pang mga activities ng uh, BILMODA. Bukod sa pamasahero at paglantor, ano pa?
Kami po ay nagpipiding sa sityo-sityo. Yan, halimbawa, uh, Barangay Yapak, Balabag, Manok-Manok, uh, sa mga sityo ng Hagdan, uh, Kagban Ibabaw, uh, Bulabog, uh, sityo Malabot.
Mm. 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 Itong mga feeding, ano yung mga lugaw, tinapay?
Uh, nagano kami ng spaghetti, uh, lugaw, tapos yung uh, uh, ganun, ganun lang, lugaw, spaghetti.
Mm. Mm. So itong feeding nito, tuloy-tuloy, no, para sa mga kabataan, no?
Every ano po yan, every two weeks, uh, sa pamuno po ni Ray Maming, kami po ay nag-contribute ng uh, one hundred to two hundred sa bawat membro para ipamibigay sa mga bata.
Na. Oo. Mm. So yung mga kabarangay na makikita po natin, hindi lamang sila ay namamasahero, humahatid ng mga lokal at mga turista, kundi nagkakaroon din sila ng mga feeding uh, site, no? Na ang mga bata ay pinapakain, mayroong lugaw, may tinapay, may spaghetti. Baka may hotdog pa.
Uh, minsan ay kasama yung hotdog sa lugaw, minsan, uh, di ba, may sopas, di ba?
Hmm. Hmm.
Kasama yung sopas sa hotdog.
Ganyan mga kabarangay ang kagandahan ng ginagawa. Hindi lang basta-basta sila mga drivers, kundi may mga advocacy pa at isa na rito ang feeding. Yan ang BILMODA mga kabarangay dito sa isla ng BORACAY. Patuloy natin ang mga interview. Alamin naman natin ngayon kung ano pa ang ginagawa, no, ng ating mga BILMODA drivers bukod sa pagpamasahero, no? Alamin pa natin kung anong iba pa. Okay. Partner, anong pangalan?
Uh, ako po ay si Alfred Pablo, bilang driver ng BILMODA.
Nadidinig ko may kuwan eh, may bukod sa kayo ay namamasahero, mayroon raw kayong free ride.
Opo, opo sir, may meron kaming free ride para po sa mga estudyante na mga elementary dito sa barangay ng Manok-Manok Elementary.
Hmm. So ano, hatid sundo o sinusundo? Paano?
Uh, uh, sa amin po paglabasan, may oras po kami na pupunta doon para isakay namin yung mga mga student na panggabi yon, panggabi na oras.
Oo. Oo. Hmm. Oh. Oh.
Na inihatid namin yon sa kanilang bahay.
Oh.
Pagkatapos, babalik naman kami doon para maubos yung mga estudyante doon.
Ayun. So dito natin makikita na hindi lang kayo namamasahero kundi nagbibigay pa kayo ng serbisyo publiko para sa mga estudyante.
Opo, opo sir, opo. Kasi kasi kailangan yan kasi ng mga mga estudyante kasi gabi eh.
Hmm.
Gabi. So ka- kailangan na safety sila sa pag-uwi sa kanilang bahay.
Oh. Uh, isa talaga yun, no? So ano naman sabi ng mga magulang sa pre-ride na ginagawa ninyo sa kanilang mga anak?
Uh, sa base sa experience ko po na natin, nagpapasalamat naman sila para sa kanilang anak nila na safety sila sa pag-uwi sa kanilang bahay galing sa school.
Hmm. Mm-hmm.
So ito ay sa pangunguna ni?
Ni Rolly, ah, presidente namin na Ro- si Rolly Maming.
Okay. So matagal na ninyong ginagawa?
Ah, matagal na po yan na, na ginagawa namin ito, sir.
Ay, okay. So ito ay napakagandang gawain mga kabarangay ng mga hindi lang sila basta driver na mamasahero, kundi bagkos nagbibigay rin sila ng libreng sakay sa mga estudyante dito sa barangay Manok-Manok, o kung minsan din ay maabot nila ang mga nangangailangan ng mga estudyante na gusto nilang maihatid o masundo. So ito ay napakagandang gawain mga kabarangay na ating mga drivers sa BILMODA. Mga kabarangay, narito po tayo sa isla ng BORACAY upang ating alamin ang ilang mga ginagawa o ginagampanan ng BILMODA o ng Boracay Islands Livelihood Motorbike Owner and Drivers Association. Mga kabarangay, isa sa pinakamagandang puntahan ng isang lugar na kung saan ay meron kang sasakyan o na maghatid sa iyo ay napaka-safety. Isa na dito mga kabarangay ang BILMODA. Kung may angkas ang Metro Manila, dito sa isla ng BORACAY mga kabarangay ay merong BILMODA o Boracay Islands Livelihood Motorbike Owner and Driver Association. Ito mga kabarangay, ang transportasyong ito na siyang maghahatid sa inyo bilang mga turista at sa ating mga lokal, dahil sila po mga kabarangay ay mayroong uh, taripa o eksakto po ang kanilang mga singil sa mga turista at mga lokal dahil sa kanilang mga taripa. At hindi lamang yan mga kabarangay at ating mga turista, sila po ay nagkakaroon din ng mga land tour. Pwede po kayong pumunta sa lahat ng sulok ng uh, isla ng BORACAY para sa ilang mga tourist spot o mga destination para naman magkaroon kayo ng lubos na pag-ikot dito sa isla ng BORACAY. At siyempre mga kabarangay, ay mayroon rin silang, uh, hindi lamang sila na namamasada, bagkus ay mayroon rin silang tinatawag na common carrier, no? Na kung saan ay pwedeng ipadala ang inyong mga karga papunta sa inyong bahay o sa inyong uh, mga resort. Mayroon din sila mga kabarangay na mga feeding na mga activities na ginagawa, no, sa mga kabataan dito sa isla ng BORACAY, na kung saan ay nagpapakain sila ng mga kabataan para sa kanilang uh, advokasya, para naman ay magkaroon ng pagkakataon, no, ang mga bata na makatikim din ng ilang mga pagkain na hatid nila, katulad ng spaghetti, tinapay, hotdog, o kaya uh, mga lugaw. At the same time mga kabarangay, hindi lamang na may feeding sila, kundi meron din silang mga free ride. Ang mga kabataan galing sa eskwelahan, sinusundo nila, at maraming mga magulang ang natutuwa dito dahil sa mga free ride na ginagawa rin ng BILMODA. At hindi lamang yan mga kabarangay, kung hindi safety kayo dahil sila ay may mga I Ds, Uniformado o ang kanilang mga sinusuot at sila po ay legit dahil sila po ay recognize ng L G U dahil ito ay nasa ordinansa sa bayan ng Malay. Kaya mga kabarangay, napaka-importante din ang safety. Bukod sa may insurance, ang driver at ang pasahero, sila ay makapaghatid sa inyo na ligtas sa inyong mga destinasyon. Yan po mga kabarangay ang BILMODA o ang Boracay Island Livelihood Motorbike Owner and Driver Association. Kung may angkas ang Metro Manila, mayroong BILMODA dito sa isla ng Boracay.